Nakaampaw pa. Kahit hindi Pasko, Pasko sa akin palagi, ha?
Salamat po. Pasko po palagi. Thank you po.
Pamili ka ng gatas kaya pagkain nyo rin, ha?
Thank you po, Master.
Sige, sige. Hindi ko na pinapakita yan. Ayos na. So pagka merong, pag na-post ko to at may tutulong sa atin, babalikan ko kayo kaagad. Ha?
Sir, salamat po.
So pakishare nga itong video na to guys. Baka sakaling kikita itong video na to para pamasahin nila, pandagdag.
Ito na talaga pag-asa namin, sir.
Ito na lang ang pag-asa nila. So ano pang hinihintay nyo? Tulungan nyo kami guys. So yan. Okay tayo, ha? I-pray mo ha.
Opo.
Tulad ng mga ginagawa ng mga napapauwi namin dito, nagpi-pray lang, tiwala lang ha. Ano may himala. So ayun guys, dito tayo ngayon sa TV5 ulit, no. Ayoko na sanang bumalik dito. Kaso pag may naririnig ako mga sanggol tulad nito na nandito, nasunugan, so bumalik ulit ako dito. Ako si Boy Sardinas TV sa YouTube. Ako rin si Aero Metal Guard Main, no? Ayan, ako may baby. Ilang buwan na yun, te?
3 months po.
3 months, sa akin na lang yan.
<laughs> Salamat, sir.
Eh kawawa naman dito. Dito mo pinapatulog sa highway.
Eh, walang-wala po eh. Kaya lumapit po kami dito.
Bakit doon kayo sa ano? Ito pa yung isa, baby pa.
Yes, sir.
1 year old pa po siya.
Nasunugan kayo sa Taguig.
Opo.
Ba't hindi kayo tinulungan ng gobyerno sa Taguig?
Opo.
Hindi sir, nangungupahan lang po kami dun eh.
Paano lang po kami.
Ah, nangungupa. Magkano upa nyo?
1,500.
1.5 tapos, ba't wala na bang 1.5 doon?
Wala na po, sir eh.
Nako.
Wala na po sa ngayon eh.
Kasi nasunog po kasi yung inupahan din namin.
Eh sana humingi kayo doon sa
Binigyan po kami ng 3,000 tapos yun nga po, nasunugan kami.
Renter lang.
Binigay din po namin dun sa inupahan din namin. Tapos 1 month lang, di umalis na rin po kami. Dito na po nakipagsapalaran para makabalik probinsya po kami, sir.
Gusto niyo umuwi ng probinsya.
Oo, sir.
Kasi alam niyo dito kuya ate, marami na kaming napauwi dito. Inuwi ko sa probinsya. Meron dyan, pagka-uwi, bumalik din ulit dito kaya nakakasawa ng
Ay, hindi na po.
Hindi na, sir. Ayaw na namin, sir.
tumulong dito eh.
Ayaw na talaga namin dito. Kaya sa ngayon, hindi na rin ako makapagtrabaho kasi may spot yung baga ko eh.
Ah, may spot din.
Pintor kasi ako, sir eh.
Nako. Hindi mo nakakahawa yung sakit mo.
Hindi naman, sir.
Hindi naman po. Kasi nagamot naman ako.
Ah, hindi naman.
Oh, hinihingal na lang ako pag medyo ano.
Kaso hinihinga lang po siya eh.
Kasi dito kuya, nung nakaraan dito, kumuha ako ng isang pamilya dito. Parang kayo din, ganitong apat. Meron doon na binigyan sila ng bahay, tapos bibigyan pa ng lupa, binigyan pa namin mga gamit sa bahay. Hindi tumagal, tamad lang talaga. Napakaganda nung sa lugar ko doon. Eh kaso, parang nadadala na ako pag kumuha ako ng tinutulungan, nayu-useless lang kasi yung tulong ko eh. Napapagod din ako, no? So kayo, eh paano kayo makakauwi niyan? Wala naman kayong mga papeles.
Kaya sir,
Kaya nga po eh. Kaya nga yung pabalik-balik kami sa mga DSWD kasi tulak dito, tulak doon.
umiyak na nga kami, sir eh.
Hindi, punta kayo doon sa Taguig dapat. Doon kayo kumuha ng barangay ID, gano'n. Dapat meron kayong ID.
Kaso kahit pamasahe po sir, wala na eh.
Hindi, dapat doon kayo kukuha. Sabihin mo, nasunugan. Kuha kayo ng barangay ID. Wala kasi kayong ID.
Oo nga po.
Di ba? Eh, kung lalapit po kayo dito kay Idol Raffy Tulfo, kung wala kayong ID, hihingan, wala po kayo maano, hindi kayo matutulungan.
Hindi, bigyan po kami ng referral nga lang po. Tapos pagdating din namin, yun yung ano, kailangan din ng mga requirements.
Inihatid kami.
Oo.
Wala na rin po kami talagang pamasahe. Panggatas nga sir, wala na eh. Kaya nga
Wala na.
Hirap
wala na po talaga.
Eh paano kayong kumakain dito kung
ng buhay.
Yung mga bigay-bigay na lang sir, wala.
wala magbibigay?
Ito, tulog na lang.
Ay, tutulog na lang kayo. Eh pwede na bang sabihin mo sa anak mo na matutulog na lang?
Hindi naman po.
Buti may gatas ka ba, Nay, sa iyo?
Hindi po, nagbobote po siya.
Ah, nagbobote. Ah, wala na kayong gatas.
Wala na po, ayaw, sinusukan niya po yung gatas.
Bakit?
Hindi ko po alam.
Ala, ba't nakalbo na yung bata na yan? O, ba't nakalbo?
Hindi ano yan siya, yung, ano yung parang yung ligo na nadumihan na yung ulo.
Wala na nga sir, ligo-ligo sir. Hindi na po nakakaligo sir.
Tapos pag nilagyan ko ng baby oil, na babakol na.
Eh, syempre, wala kayong ligo-ligo eh.
Oo nga po eh. Lahat naman kami dito sir kasi wala nga kami halos CR.
Yun nga sir eh.
Tapos, biruin mo, baby pa lang yan, naaamoy yung usok.
Yun nga sir, yun nga yung inano ko na talagang umiyak na ako kasi naawa ko sa tuwing gabi, may tambutso.
Sa kalsada lang kami natutulog sir.
Oo, walang pahinga ang tambutso rito.
Umaan. Tapos yung ingay, minsan nagugulat sa motor, mga kami mga plero, maingay.
Tignan mo yung ano ng damit ng anak mo, oh, napakadumi na.
Yun nga, kahit maya-maya kami na pinupunasan namin, ganun talaga naman.
Wala, maalikabok kasi dito, usok.
Alikabok po talaga. Oh. Kaya nga iniiyak pa, sabi ko, salamat sa mga kung sino makakatulong mo sa amin. Kasi mahirap eh. Mahirap talaga.
Tapos pagka ano yan, ito, baby yan, oh, tapos nausukan dito.
Kaya nga po, 3 months pa lang.
Eh paano kunyari may tutulong sa inyo? Kasi marami akong mga sponsors, no? Paano kung uuwi kayo, paano kayo makakauwi?
Uwi na po talaga kami.
Wala naman kayong ID.
Pwede naman, may
Hindi. Ano ba yung bus ba sa inyo, bus?
barko po kasi Mindanao
Kahit,
O barko, hindi kayo papasakayin pag wala kayong ID.
po yan. Pero may bus din po.
hindi, pwede, sir.
Sandali.
Pwede po mag-ano na lang siguro kami, yung bus, mag-barge.
Bar,
Sampa na lang po, no, di ba? Ganun.
Magkano po masahe papunta doon?
Hindi po kami nakapag-ano pa po, hindi nakapag-apply.
Ano ba kayo sa...
Davao.
Davao na lang po para mas mapabilis sana lang.
Ah, Davao. Kala ko ba doon sa ano?
Sa Marawi sana sir, kaso lang.
Marawi. Wala bang gera doon?
Oh,
Ay, tapos na po.
Ah, tapos na.
kakatapos lang po.
Kaso walang hanap buhay pa dun sana kami uwi sa tita niya.
Kasi ang kukuha talaga sa amin,
Eh tapos mamaya, balik din kayo rito. Wala ding hanap buhay doon.
Hindi na po kami babalik, nadala na po kami dito.
hindi na sir, wala na, mangangako po kami, hindi na ako magpapakita dito.
Marami na nangako sa akin eh.
Ay, hindi na sir.
Ako'y nadadala na. Ayoko na nga mag-charity eh.
Hindi na.
Kasi pag may naririnig lang ako ng mga baby na ganito, dapat hindi na ako babalik dito sa TV5. No, kasi marami na ako natulungan dito, no. Pati pa uwi na ng mga kung saan saan mga lugar, no, talagang ganoon, marami na rin. Kaso marami rin kasing mga na useless din yung tulong ko eh, no? Kasi nakakaano naman yun, nakakasama ng loob. Pero pag ganito kasi may bata, oh, kawawa naman.
Kami sir, gusto na talaga namin umuwi kasi naawa kami sa bata.
Willing kami sir. Kahit sabi ko nga sir, kahit pagkikit lang, sila lang kukuha. Makauwi lang.
Eh ano ba sabi ni Idol Raffy Tulfo? Wala bang magagawa?
Ayun po, referral na naman po yung binigay.
Nako po, Idol Raffy, referral na naman daw.
O, referral din po lahat yan.
Asan ba kayo pupunta ang referral?
DSWD na naman po. Eh, ang DSWD may requirements na naman po.
O eh, DSW?
Tapos, gano'n na naman po.
Anong requirements?
Siyempre, valid ID, ganito. Eh, wala nga po kami kahit pamasahe.
Yan lang.
Wala po.
Binigyan kami papuntang Legarda, sir, 200 pesos.
Binigyan kayong 200 nila.
Stop po ni ano, Idol.
Staff lang po.
Ah, binigyan kayong 200 pesos.
Papuntang Legarda, opo, yun lang. Tapos pabalik, DSWD na bigay sa amin, nag-abag-abag, 100 pesos po ang binigay.
Panggatas na ng bata.
Eh, paano po makakarating?
Ay, grabe, no? Nag-ambag-ambag pa yung mga DSWD, nakabuo ng 100.
Oo. Para
Ay, grabe.
Oo, sabi pa nila,
mabigat pa po yata sa loob.
Ah!
papuntang Taguig po.
Para mabigat pa sa loob.
Mabigat pa sa loob nila. Ay, nako, grabe naman gobyerno natin, no? Eh, wala, ganun talaga. Mahirap sa Pilipinas. Nako, eh, ito ilang taon na to?
1 year old. May mga ano nga yan, sir, yung bukol na parang sa init po. Ayan, pakita mo daw.
Ala. Ay, nako po, may ano na, may ate-kate.
Sir, oh.
Ikaw ba naman di mo paliguan?
Kaya nga po, tsaka sa alikabok po talaga. Na,
Eh, yung baby ko, pag hindi naligo yan, maliligo mag-isa. Sa init ngayon.
Dito, puro lang sila punas kasi wala naman kaming CR dito.
Ilang linggo na kayo rito?
2 weeks na sir.
Isang linggo na po.
Isang linggo na kayo rito?
Bumalik lang kami dito para pumila ulit. Kaso wala po talaga eh. Sabi ko, akala ko matutulungan kami.
Marawi? Saan kaya niya Marawi? Saan ba yan? Ah, Davao? Davao City, no?
Davao.
Sa Davao, sa Tagum na lang kasi andun yung auntie ko na gusto kumuha sa akin. Doon na lang sana kami para mapabilis na rin kami. Mapagpahinga na rin na maayos ng mga anak ko.
Oo.
Kahit konti nga, sabi ko nga po sa asawa ko, kahit konti. Ano lang, tindahan lang, sir, kahit pa paano.
Para kasi sa ngayon sir,
Eto. Kasi yung mga sponsors ko, kasi marami man dyan sila. Kasi nagsasawa na rin silang tumulong sa mga nakukuha ko, no? Kasi hindi naman sila, wala, parang baliwala yung tulong namin. Noong nakaraan, kumuha ko dito, nabaliwala lang, no? Pati yung pera na gastos. Hindi naman din na, ano, eh kasi hindi naman sila namumulot ng pera. Tapos ako, yung sinusweldo ko sa YouTube, sa Facebook, konti lang, pinamimigay ko pa lahat yon, no? Na sobrang liit lang nun. So, ikaw makiusap ka sa mga nanonood ngayon, baka gusto tayong tulungan.
Sana po matulungan niyo po kami na kahit papaano makauwi po ng probinsya. Pero pag na kami po nakauwi, hindi na po kami babalik. Kahit maliit lang na tindahan po para sa baby namin, hindi na po kami mag-aano. Doon na lang po kami mananahimik sa probinsya.
Paano pag bumalik pa kayo rito?
<laughs> Hindi na po talaga kami babalik.
Kasi dalan-dala na ako magtulong dito sa TV5, bumabalik man dito sa ano eh, sa lansangan eh.
Yun nga po naririnig namin.
marami po rin kami na ano sir, marami.
Sabi nga namin, ang swerte ng mga taong tinulungan dati.
Pinapanood po namin yung YouTube niyo sir.
Oo.
Marami po talaga kami natulungan dito.
Eh ngayon kasi hindi na ako nagcha-charity. Nag-stop muna ako kasi sa anong dahilan, ha? Pero ngayon, eh, hindi ko alam kung bakit ako pumunta rito. Malay nyo, baka matutulungan talaga namin kayo, ha? So ano ba gusto mo sabihin?
Pwede tulungan nyo na lang po kami para sa mga baby namin na makauwi ng probinsya po sa Davao po.
Saan probinsya? Sa Davao, no?
Sa Tagum sir, Tagum.
Tapos kahit konting ano lang po, tindahan na maliit, sir,
Para may pangano sa
Ganong kaliit?
para kahit bahala na po.
Yung pang baby. Ah, yung maliit, yung kakasya kayo sa loob, no?
Bahala na po. Oh, hindi kahit papaano yung pang araw-araw, panggatas lang po, ganun lang.
Ah. Sino titira nyo sa Tagum?
Tita niya po.
auntie ko po.
Na may sagingan.
Kapatid ni Ama.
Kapatid ng tatay mo.
Opo.
Okay ba kayo doon? Eh, yung tinulungan ko rito, eh, si Ray, kilala mo si Ray dyan?
Okey naman, sir.
Yung pinauwi ko yon sa Zamboanga. Pamilya rin sila, bumalik din dito. Ayun, nagbugbugan sila ng kapatid niya. So, hindi, sigurado ka bang okay kayo doon?
Oo, sir, walang problema dun, sir.
Walang problema doon, ha?
Opo.
Ay, ikaw, manawagan ka rin kung sino tutulong sa iyo.
Yun nga lang sana matulungan niyo kami sa problema namin na makauwi kami. Sa ngayon kasi hindi rin ako makapagtrabaho gawa ng maispat yung ano ko, katawan ko. Gusto lang sana humingi ng konting pang ano, negosyo kami mag-asawa kahit papaano kung nandun man kami sa uwian namin sa Davao, sa Tagum.
Eh, kung sakali may tutulong sa atin, eh, sabi pamasahe lang. Okay lang, okay lang yon basta makauwi kayo.
Oo, sir.
Kasi kung ano lang may tutulong sa atin, sana nga meron, no? Kasi ako yung nagba-vlog lang, nagbibideo ako. Eh kung ngayon, kung meron lang akong sweldo ngayon sa ano, sa pagba-vlog ko, kaso wala na eh. So, pwede sana, pwede ko kayong pauwiin. Ganyan ako pag meron akong pera. Ngayon kasi merong sakit din yung tatay ko, meron din siyang cancer. Galing ako sa ospital ngayon, no? Magastos din. So, ngayon, nag-vlog lang tayo, baka may tutulong sa atin, ha? So, ayun ba gusto mo? Uwi na kayo ng Tagum.
Opo, opo, sir.
Pag bumalik pa kayo rito, anin kita?
Wala, sir, kahit makulong mo na ako, sir.
Bubugbugin kita. Oh. <laughs> Ha?
Pwede po.
So guys, tinan nyo, nakakaawa naman tong anak nila. Oh, Diyos ko, tinan paano nga. Nako po. Ala, meron na mga ano na pala siya eh.
Marami po.
Ala ka, parang si Baby Rico guys. Meron din akong ampon guys na galing din sa lansangan. Ah, parang nga ganyan, no. Nako, ito na yung baby oh. Tinan, oy. Ala ka. Ayan. Ilang araw na din naliligo yan?
2 days na po eh. Kasi wala po kami dito mapaliguan eh.
2 days na. Sa kayo nagsi-CR?
Sa McDo lang po, nakikiihi lang po.
O, magpasalamat ka kay McDo. Masalamat ka.
Salamat, McDo. Kahit pati tubig, libre kahit papaano.
Ah, di ba? <laughs> Oh, pati tubig libre. Doon naman ka sa Jollibee.
<laughs> Ay, malayo yung Jollibee.
Ah, wala bang Jollibee? Puro McDo lang. Oh, shoutout sa McDo. Thank you, thank you very much. Kasi yung mga nandito sa TV5 ay libre ang CR. Eh, bibigay ako sa'yo, hindi ko napapakita kung magkano to, ha? O, inipon ko pa ito ng Pasko. Ah, ha?
Ay, nakaampaw pa po.
Ah, nakaampaw pa. Kahit hindi Pasko, Pasko sa akin palagi, ha?
Salamat po. Pasok nila palagi. Thank you po.
Pabili ka ng gatas kaya pagkain nyo rin, ha?
Thank you po.
Ah, sige, sige. Hindi ko na pinapakita yan.
Paswerte.
Ayos na. So pagka merong, pag na-post ko to at may tutulong sa atin, babalikan ko kayo kaagad. Ha?
Sir, maraming salamat po.
So pakishare nga itong video na to guys. Baka sakaling kikita itong video na to para pamasahin nila, pandagdag.
Yun na lang talaga pag-asa namin, sir.
Ito na lang ang pag-asa nila. So ano pang hinihintay nyo? Tulungan nyo kami guys. So yan. Okay tayo ha. I-pray mo ha. Tulad ng mga ginagawa ng mga napapauwi namin dito, nagpi-pray lang, tiwala lang ha. Mana may himala. Alright.
Thank
Nay, ito na yung bayad ko sa isa ano. O, kunin mo yung isa. Isa muna. Iyan oh. Tapos isa pa, 'di ba? Apat dapat na sardinas eh. Oh. Oh, yan. Tatlo na. Pang-apat na sardinas. Oh, okay na.